Oo, yung passport mo, yung, ah, mga, um, ah, ano 'to, yung confirmed itinerary mo na may return may return ka dito sa Pilipinas, tas
Okey. Oh, yung itinerary galing 'to sa airline?
Oo, tapos hotel accommodation, airline or travel agent, and then yung hotel accommodation, and then
Okey. Okey. Paano kung makikitira ka, walang hotel, makikitira ka lang sa kaibigan?
O kunyari Airbnb kunyari gano'n, oh.
Oo.
Basta confirmed accommodation. So kung meron kang accommodation from somebody, diyan na
Oo.
Oo.
nag-a-apply yung iba't ibang permutation na nilagay nila sa ano, sa guidelines nila na, ah, kailangan meron kang sulat, yun nga yung mga authenticated documents na meron silang guidelines dun sa mga sponsored.
Ah. Ay! M
So kung sponsored yung portion ng trip mo, yun na nga.
Hmm.
Pero kasi, ah, hindi pa nila ina-apply kasi September three, so hindi natin alam kung paano talaga nila i-check itong mga bagay-bagay na ito.
Ay gano'n? Maglalabas pa lang ng eksaktong guidelines kung sponsored ang travel mo, tama?
Oh.
Hindi, meron meron ng nakalagay pero kasi yung kung ano yung hahanapin nila exactly sa'yo, hindi naman nakasulat talaga doon kung paano nga yung authentication nun.
Ah.
Oo.
Ay! Paano, eh, you need time to prepare for that, 'di ba?
Hulaan.
Ah, halimbawa, 'pag humingi halimbawa humingi ng <chuckles> 'wag naman sana 'no, income tax return ng titirhan mo na bahay, ang
Correct, oo, correct.
<laughs>
tindi, pahirap.
<chuckles>
Ay mga gano'n?
Naku.
Hindi niyo alam pa?
Yan na nga po oo, hindi natin alam pero yan na nga po yung sinasabi natin na, ah, bordering on data privacy kung pinag-uusapan na yung mga income levels ng mga tao, saan yung bank bank, ah, de- details nila, financial, ganyan.
<chuckles> Ay. Ay, oo. Hala, oo.
Medyo bordering on data privacy na po dun.
Ah.
Ah, naku, eh, medyo yung preparation pala ng mga papeles na 'yan hassle na kung ikaw magta-travel. Kailangan pa ba ng financial capacity, ipapakita mo ba yung mga bank statement? Yung mga
Hala.
Yun
show money na sinasabi nila?
Opo, yan po yung mga mga inaano ho namin, ah, pinoprotest po namin kasi unang-una, mas lalo na yung mga napupuntahan mong lugar kung saan ka nag-apply ng visa, hiningi na po lahat yan.
Tama, tama, mm.
So na ho yan.
Hmm, yes, oo.
Oo.
Cases lang na hindi, baka pwedeng i- i-limit nila doon kung talagang ia-apply nila yan. Pero kung titignan natin, dapat nga po, ah, touch points po yan, hindi po pain points. Dapat po, the ease of travel is done.
Ah.
Kasi po, naapektuhan yung buong proseso ng, ng check-in nyo kasi mauuna yung airline, so nag-check-in ka na. Tapos, na immigration, mau-hold ka.
Oo.
Kung hindi ka maabot ng gate, the airline will have to delay its flight so that they can offload yung mga baggage nyo.
Oo.
So ngayon, so pag i-offload yung baggage ninyo, madedelay yung flight.
Ay, oo nga. Hmm.
Kasi hahanapin pa nila kung nasaan yan.
Oh.
Tapos nun, yung mga legitimate travelers na nandun na sa eroplano, maapektuhan naman.
Correct.
Ngayon, maapektuhan na naman yung Bill of Rights na fina-file nila. So medyo ano eh, sangay-sangay na yan eh.
Ah. Oo nga.
Kinonsider nila lahat yan.
Tama, kasi nga tama naman po 'no, Eileen, nag-apply ka ng visa, pinagdaanan mo na lahat niyon, nag-present ka na ng bank certification, passbook, lahat na.
Oo.
So kalak parang good to go ka na, cleared ka na, eh, ba't kailangan pa ulit ng financial capacity upon departure? Pampa-delay nga naman.